Ayun. Ah, Lola, meron pa?
Banana ko na lang, wala na nung karyoka eh.
Na naman? Wala na naman karyoka. Palagi mo na lang ako inubusan ng karyoka ah.
Banana ko na lang eh.
Mukhang di mo ako love ah.
Kasi eh, hindi ko naman alam ang dapat ko ay.
Banana Q na lang meron.
Ha?
Banana Q na lang. Medyo mahina kasi yung pandinig ni Lola mga boss.
Mura na lang ibigay.
Ayan. So wala ka ng karyoka, ito na lang itinda mo.
Oo.
So apat na banana Q na lang.
Ubos na.
Wala na. Wala na. Oh.
Iyan na lang talaga.
Bali, ilan ang tininda mo ngayon?
Ano lang, karyoka tsaka iyan.
Karyoka tsaka ito lang. So ito, bilhin ko na lahat to.
Ah, wala.
Bilhin ko na lahat. Akin na lang lahat to. Yung banana Q na yan.
Mura na lang, hindi ko na sa inyo.
Uh, itong dalawa, ibukod mo.
Hindi.
Ibukod mo itong dalawa, Lola, ha? Ito, ito, ibukod mo to. Ayan. Teka, teka, ayusin natin. <laughs> Pasok natin. <laughs> Yun. Talaga naman, pag sa pasukan, napakagaling ko dyan.
Malabo na ang mata ko talaga.
<laughs> Ayun. So yung dalawa, ito, ah, uh,
Kunin mo na lahat yan, iyo na lahat yan.
akin na lahat to.
Oo, ayan oo.
Talaga? Talaga ba? O sige, okay lang. Sige, tuhog mo na lang yan. Ayun. Ilang taon na kayo, Lola?
eighty-six.
eighty-six. Sino kasama nyo rito?
Ay, ako lang.
Ikaw lang mag-isa.
Mm.
Wala kang, wala ka ng asawa.
Ay, matagal na.
Matagal na. Wala ka ng apo.
Yung tatlo.
Tatlo.
Pero may mga asawa na.
May mga asawa niya. Taga dito talaga kayo.
Pero, pero mga apo ko, isa lang ang may anak.
Ah, isa lang.
Yung panganay.
So ano, malinaw pa yung mata nyo? Malinaw pa yung pandinig nyo?
Malabo na anak.
Mal- nakikita nyo pa ako?
Oo, pero hindi ko naman,
Ano, gwapo ba ako? Gwapo ba?
hindi ko nga kayo na, ay nakalayo ka, naka-helmet ka eh.
<laughs> Gwapo ba? <laughs> Naka- <laughs> Hindi, biro lang, Lola. Gusto ko lang kayo pasayahin. Ayan. So magkano lahat yan?
Hindi. twenty benta na lang.
O, twenty twenty na raw, sabi ni Lola, twenty twenty na lang to. So, twenty, two, four, six, eight. So, eighty to. Tama, eighty, di ba? Lola, eighty lahat to.
Sana ba yung ano?
Ayan.
Ikuha kita ng,
So, gusto ko lang tulungan si Lola ng konti base sa abot na aking makakaya. Kasi matagal na akong napapadaan dito, naawa ako sa kalagayan nito.
alam mo na be.
Kasi mag-isa lang to sa buhay eh. Mag-isa lang siya, palagi ko siya nadadaanan dito.
Siguro nung malinaw pa mata ko, naku, hindi maaring hindi kayo makita.
Tulong lang para kay Lola. So, eighty yan lahat, no? Kaya abot lang sa amin. Iabot lang natin sa kanya. O Lola, ito. Yan. So, yun na lahat yan, ha. Yan ang munting tulong ko lang para sa'yo.
Ay,
So, yan. Ayan. Sige lang, okay lang po yan, Lola.
taga,
Hindi na humalaga kung sino ako. Basta ang mahalaga, naubos ko yung paninda nyo, napakyaw ko yung paninda nyo. Yun ang mahalaga, yun ang importante dito. At saka ang cute ng t-shirt nyo, oh, Santo Niño, di ba? Ayan.
pinaiiyak mo naman ako.
So, wag na, wag kayong umiyak. <laughs> Walang iyakan dito.
Hindi ko nakalain na ganyan niyo ako Mahalin.
Walang iyakan dito. <laughs> Siyempre, ganun talaga. Si Lola naiyak ko.
Pagpalain kayo ng Diyos.
<laughs> Huwag kayong maiyak.
Pagpalain kayo ng hindi kayo pababayaan ng Panginoon.
Naiyak si Lola. Pati ako napapayak na rin.
Palagi kayong gabayan at ingatan, lalo na ang kayong mga nagmumotor.
Kaya Diyos ko po, ina. <laughs> Nagpapayak na rin ako.
Kasi mga apo ko rin nagmumotor, sabi ko, Lord Jesus, lahat ng mga motorista, pakiingatan mo sila.
Basta Lola, ang importante, malusog kayo, malakas pa rin kayo, at nakakapaghanap buhay kayo, at hindi kayo umaasa sa iba. Ayan.
Kasi ayaw ko, kinukuha nila ako, ayaw.
Basta, God, God is good. May mga taong darating para tumulong.
Amen. God always provided.
Ayan, siguro isa lang ako sa mga instrumentong ginamit niya.
Amen.
Ayan, sige po, huwag na po kayo umiyak. Magkape na kayo. Ha?
Thank you, anak.
Eto.
Pagpalain kayo ng
Maraming salamat. <laughs> Thank you, Lola. Thank you, Lola. Bye-bye.
Saan kayo nakatira dyan, anak?
Dito lang po ako sa malapit. Ayan, malapit lang po ako.
Kaya sabi ko, kaya ako busan, marami.
<laughs> Thank you po. <laughs> Bye-bye.
Sabi ko sa lahat dito, marami sa akin nagmamahal, sabi ko.
Marami po talaga, Lola, kasi may mga taong nakakaintindi ng kalagayan ng kapwa.
Iisa lang naman.
Ayan.
Iisa lang naman ang ano.
Opo. <laughs> Thank you po. Stay healthy, Lola. Stay healthy. And God bless po.
Sir, God bless you.
God bless. Bye-bye. Ito, meron akong tropa dito. Ito yung number one konsehal dito, mga boss. Napakabait ng tao to. Boss! Meron akong bibigay sa'yo. Dalawa kayo, di ba? Wala na kayo. Pagdamutan mo na. Pinakyaw ko yung, pinakyaw ko yung doon kay Lola. Oo. Binili ko na na. Oo. <laughs> Te, konti-konti lang. Ano, boss?
Thank you, thank you, thank you.
Wala nang panulak yan. Bahala ka na. <laughs>
Tubig dyan, oh. <laughs>
Thank you, thank you. Una na ako. Napakabait nung number one na uh, kagawad namin dito, mga boss. Napakabait nun. Kahit puro tattoo yun, pero napakabuti ng kalooban nun. So yung mga taong maraming tattoo, minsan hindi natin dapat hinuhusgahan kasi wala yun sa kung ano yung nakikita sa katawan ng tao. Nandun yun sa magandang kalooban. So yun, solid yun, number one. Kaya naging number one kagawad dito sa amin yun. So shoutout sa'yo, boss.